Ito guys, uh, magic fruit. Uh, pag kumain ka daw nito, itong bunga,
Tapos may orange daw.
after thirty seconds, kahit ano daw ang kainin mo, mapaasim, mapa, mapait, or ano pa man, pag kinain mo siya, naka nakakakain ka na ng ganito, hindi mo malalasahan yung pait or yung asim, kasi ang malalasahan mo is matamis. Subukan nga natin.
Lahat matamis. Pag matamis, matamis pa rin.
Alam ni Ay,
Hindi, tatry mo yung kalamansi kung malalasahan mo yung ano.
Asa ba yung kalamansi dito? Kukuha ko.
Sige, kainin mo muna.
Paano ang pagkain?
Eh, eh, ano mo lang kasi may buto siya.
Mm.
Uh.
Ay, ito.
Tapos tikman mo itong
After thirty seconds, ma ano na, tingnan natin.
Tapos tatanggalin ang buto.
Oo.
Hindi. Iba nga. Iba, ma'am.
Ay, parang ano na yung kalamansi.
Yung hilaw na hilaw.
Ito na lang, isang piraso.
Ay, may ano oh, hinog ng guava.
Ay, ano, bayabas. Sir, tama na. Kaya ano ko muna, sir.
Para malasa kung matamis nga pati yung balat.
thirty seconds. Tingnan natin.
Ayan, try mo kung hindi.
O kung iinom daw ng, ga, ng ano,
Yan, tingnan mo
Nandiyan.
Mamaya
kung hindi siya maano.
ng gin, hindi daw malalasahan yung...
kakain ka ng mangga.
Tatanggalin ko, hindi.
Ah, tang, tanggalin mo na.
Oh, tanggalin mo na.
O, tingnan mo.
Naka thirty seconds na ba?
Kanina pa, bumili ka lang ng thirty, thirty seconds.
Hmm, dali na.
Ah, ano.
Oh, dali.
Walang kaasim-asim.
Oo nga.
Ay, oo nga, Rosel, ang galing naman.
<laughs> Oh, legit? Oh.
Matamis nga, parang yung nag-lemonade ka.
Ay, kaya pala may
Oh, sabi na eh.
Kaya pag ano ka, pagka kumain ka ng mangga na hilaw, matamis siya.
vitamin. May vitamin pala. Ay, galing.
Oh, ang galing oh.
P- pwede po maiuwi itong puno.
<laughs>
<laughs> Kuha ka raw ng buto.
Mga buto sa ilalim, huwag tinatanim.
Ay, po, ang madali naman pong ano.
Ah, madali naman tumubo yan.
Ang galing eh.
Ah, yan na. Pagkakataon nyo na. Dahil sa kalamansi, bihira kayo magano. Naku.
Ayan, dahil dyan sa magic.
Dali, dali, kuha na.
Patu patunay po ako, patunay.
Ah, ayan.
<laughs>
Para ka pong ano, po, bagong pitas po siya, dapat maasim.
<laughs> Mm-mm.
Ah.
Oo, pero dahil
Pero dahil po doon dito daw sa magic fruit, ay para po siyang yung nagtimpla ka ng lemonade
naging matamis.
Na
na may
Ah.
neutral na, na, na
asukal, na may tubig.
Mm.
Yeah, galing, ah, galing, galing.
neutralize yung lasa.
Pwede na po bang vlogger?
Yay!
<laughs>
<laughs>
Iyan ang ano mo.
Ay, salamat.